Mapagpalang araw po mga kalingap. Welcome back po sa ating YouTube channel, Rhoda Mix Vlog. Kung kayo po ay bago pa lang sa aking YouTube channel, paki-like, share, comment, and subscribe. And pakipindot po ng bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga video. Paki-follow na rin po ako sa aking Facebook page, Rhoda Mix Vlog din. And supportahan po natin ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at lahat po ng mga Kalingap partners. So ngayong araw na to, nandito po tayo sa isang lugar, dito sa Camarines Norte. At ayan, tayo po ay mag-i-scout. Pupuntahan po natin yung isa sa mga tao na nirefer dito ng isang concerned citizen. Ay, nakapayong po tayo kasi maulan. Maulan ang panahon ngayon. Pero tuloy-tuloy lang po tayo sa pagtulong. Sa abot ng ating makakaya, ayan, tuloy-tuloy po tayo sa ating pagtulong. So tara po, samahan niyo po kami mga kalingap. So ayan, nandito na po tayo sa isang bahay. Ito daw po yung bahay. Ito yung bahay ng ating tinulungan. May nag-refer po nito sa amin. Pasok po tayo. Yan, magandang umaga po. May aso silang malaki. Huwag ka mangangagat ha. Ay! Hala.
Lakog!
Na.
Lakog!
Galit po, galit yung aso.
Hindi kasi lakog!
Hindi tayo pinapapasok ng aso mga kalingap. May galit. Huwag ka magalit. Hindi ako kaaway.
Ano nga yan? Ikaw sa ikaw ano amo niyan?
Hello. Pero ang ganda niyan, taba po.
Wala ko! Napakalaki mo ah. Hindi ba?
Ayan. Ayan, pasok na po tayo.
Wala ko!
May galit yung aso. Ayan, kuya, magandang umaga. Ito po ay si, yan, ito po ay si, ikaw si April. Ito daw po si April, ayan, ayon po dun sa nag-refer sa atin, si April daw po yung kasama ng tatay niya dito at si April yung nag-aalaga sa kanyang tatay. Nag-aalaga din sa kanyang aso. <laughs> Ganda po. Kanyang aso. Taba. Kung magalit, hindi ako kaaway. Mabait ako pagtulog. Ayan. Kuya, interviewin ko lang si April ha. Ito ka, be. Upo ka. Para hindi ka mahirapan. Hindi na ako Uy, uy. Hello. Galit ka sa akin?
Ako.
Ayan, April. Ilang buwan mo na inaalagaan si papa mo?
Dalawa po.
Dalawa na. Simula nung na-stroke siya. Yan, si kuya po kasi ay isang stroke patient. Ayan. So, si April po ay pang ilan ka sa magkakapatid?
Pangalawa po.
Pangalawa. Bali, ikaw lang yung nandito sa bahay niyo. Yung ate mo, asan?
Naano po sa kabilang bahay nila.
Bakit? May asawa na?
May asawa na.
So, ikaw yung nag-aalaga sa tatay mo. Asan ang mama mo?
Ito. Nasa asawa niya po.
Napatawa si April, oh. Bakit si papa mo? Parang may ibang pamilya yung mama mo. Okay, sorry po. Ayan, natanong lang po natin. So, simula nung magkasakit si papa mo, hindi na siya dinalaw ni mama mo.
Hindi na po.
April, ilang taon ka na?
15 po.
15. Nag-aaral ka?
Nagtigil po.
Nagtigil. Sayang naman, ano? Kasi tumigil ka. Yan, pero gusto mo pang mag-aral. So, sana po next year makapag-aral si April. April, ano-ano yung mga ginagawa mong pag-aalaga kay papa mo?
Nagpapaligo po, nagluluto, napakain.
Napakabait na bata po ni April. Mahirap ba mag-alaga?
<laughs>
Mahirap. Pero kaya naman.
Kaya naman po.
Si papa mo pala hindi nakakagalaw.
Hindi po.
So, kailangan mo siyang lalagyan dyan ng hahatidan ng pagkain. Diyan ka lang kuya talaga kumakain. Diyan lang. Grabe no. Sipag po. Ang bait po ni April. Napakabait na bata. So, ikaw din yung halimbawa maghahanap ka ng gulayin. Siyempre dito sa probinsya kailangan maghanap ka ng mga gulayin. Ikaw rin yung naghahanap ng mga ganun.
Nabili po.
Nabili ka. Sino yung ibang tumutulong sa inyo? Sa gamot ni papa mo?
Si Lola lang po.
Lola mo lang. Saan ka nahihirapan na parte ng pag-aalaga kay papa mo?
Wala na po.
Kaya naman. Malakas po ang loob ni April at napakabait na bata. So, namimiss mo bang pumasok sa school? Namimiss mo. Kung sakaling gumaling na si papa mo, gusto mo uling makapag-aral. So, dito po sila nakatira. Saan ka natutulog? Ah, dito. Tapos si papa mo doon sa taas.
Bali, ilan kayong magkakapatid?
Apat po.
Apat. Pangalawa ka. So, yung dalawa asan?
Yung bunso po na yun.
Ay, yung babae. Ay, yun din yung ano. So, parang ikaw yung tumatayong nanay nila.
Hindi yun, yung kapatid ko isa.
Ah, pumupunta naman dito yung ate mo. Tinutulungan ka rin naman.
Rito.
May anak na ba yung ate mo?
Meron po.
Ayun lang din, ano. So, ikaw talaga ang nakapokus kay papa mo. Si papa mo ay hindi nakakalakad. Ayan, nagte-therapy si papa mo.
Dati po.
Dati nagte-therapy. Pero ngayon,
Hinihilot na lang po.
hilot. Sinong naghihilot sa kanya?
Lula po.
Tapos si Lula man tumutulong sa mga gastusin nyo, sa gamot ni papa mo. Anong trabaho ng lola mo?
Naglilinis lang po sa sentral.
Naglilinis.
Eskwelahan.
Ah, okay. Naglilinis sa sentral. So,
Hindi po.
may mga time ba na ano, yung parang ayaw mo na naalagaan si papa mo? May mga ganun bang time? Yung parang nagsasawa ka na?
Wala.
Wala naman. Ay, mapagmahal pong bata si ano, si April. Yan. Alagaan mo si papa mo habang nandiyan pa para lumakas siya lalo, ano? Napakabait pong bata, mga kalingap. And mabait din po siya sa aso. <laughs> Ang cute ng aso eh. Ayan. So, sa loob ng 2 buwan, April, na pag-aalaga mo kay papa mo, ano yung mga pagbabago niya nung simula nung ma-stroke siya? Dati ba hindi siya nakakalakad? Hindi siya nakakakilos?
Hindi.
Ngayon?
Siya na.
Ah, okay na. May pagbabago naman, ano? So, tiyaga-tiyaga lang, ano? Tiyaga sa pag-aalaga and pasensya. Minsan ba makulit din si papa mo? Ha? Halimbawa, may hinihingi sa'yo, may hinihingi na hindi mo agad naibigay kasi hindi siya nakakakilos ay. Minsan ba kinukulit ka din niya?
Hindi naman po.
Hindi naman. Ah, mabait naman pala si papa mo alagaan, ano?
Amay naman.
<laughs> Mabait naman. Ayan po si kuya. Kuya, ilang taon ka na po? Ayan, 37 pa lang. Bata pa po si kuya na stroke. Pero nakakakilos-kilos naman na. Dati talaga nakahiga lang siya. Ah. Ayan. So, ayan. Laban lang kuya sa buhay, ano? Para mabilis kang gumaling. Para sa susunod makapag-aral naman si April. Magandang bata po si April. 15 years old pa lang. Ayan, nahihiya lang. Mahiyain ka talaga. Kaya pala lagi ka nakatakip sa mukha mo ay. Maganda ka man. Huwag mong takpan yung ngipin mo. Okay lang yan. Natural lang minsan na yung ngipin natin ay pangit. Ako din pangit yung ngipin ko eh. Hindi ka ba confident magsalita? Nahihiya ka sa ngipin mo?
<laughs> Hindi yan.
<laughs> Ayan, grabe.
April, gaano kahirap para sa'yo na makita yung tatay mo sa ganyang kalagayan?
Mahirap po.
Mahirap. Paano mo pinalalakas yung loob mo kasi ikaw yung nag-aalaga? Paano pinalalakas yung loob mo para magampanan mo yung pagiging isang ina, mga kapatid mo, at syempre yung obligasyon mo sa papa mo? So, gaano kahirap sa'yo yung pag-aalaga para kay papa mo? Kasi ikaw yung tumatayong ina doon sa dalawa mong kapatid. Kasi yung kapatid mong panganay, may asawa na, di ba? May asawa na rin, so hindi rin naman siya makapokus sa papa mo. So, bali ikaw lang talaga yung nag-aalaga. Gaano kahirap para sa'yo?
Mahirap po. Kasi bata pa naman po ako.
Minsan ba ano, may mga gala ka na gusto mong puntahan, hindi ka makaalis dahil mag-aalaga ka kay papa mo? May mga ganun ba na time?
Meron po.
Nagpapaalam ka kay papa mo pero
Mm.
hindi ka pwedeng umalis.
Pwede naman po pag may kasama yung bunso.
Ah, okay. Pero pag yung wala,
Hindi.
dito ka lang. Ilan taon na yung bunso nyo?
Ito po.
Bata pa rin, nag-aaral.
Nag-aaral po.
So sa umaga, ikaw rin yung nag-aasikaso.
Minsan po, minsan yung kapatid ko.
Buti malapit lang dito yung bahay ng ate mo.
Mm.
Ito po si April. Gandang bata. Ayan, sige, tiyaga-tiyaga lang sa pag-aalaga ha. At ayan. Kuya, nakakakilos-kilos ka naman na daw, ano? So,
Nakakaano naman ako, nakakahiga, nakakaupo. Minsan natayo ako dito, nakahawak sa kawayan.
okay. Ang galing. Pasalamat ka, mabait yung anak mo, ano kuya? Bihira kasi yung ano, anak na makikita mong ganyan, kabataan, tapos siyempre parang sa kanya nakaatang yung obligasyon, no? So laban lang kuya, at sana gumaling ka kaagad. Namasahe ni kuya yung kanyang mga binti. Kuya, walang pakiramdam yung mga binti mo?
Meron naman.
Meron naman. Naiunat-unat mo naman siya.
Na ano ko lang, kaya tinutulungan pa.
Ah, okay lang yan.
Hindi pa kayang sarili.
Sige lang. Tulong lang muna ng isang kamay mo. Tutulungan ng isang kamay mo, unat-unat. Ayan, at ayan, nandiyan naman si April. Mabait mong anak. Ayan. Ito po si April. Gandang bata si April, ano? April, anong pangarap mo?
Marami po.
Marami. Bigyan mo ako ng isa sa mga pangarap mo. No?
Kapagtapos po.
Makatapos ng pag-aaral. Pag nakatapos ka halimbawa, nakapag-aral ka next year, ano yung gusto mong ano, marating sa buhay? Ano pang mga gusto mo? Nag-iisip si April. Parang napaka-imposible ba? Tiyaga lang. Ang pag-aaral man kasi kailangan sa tiyaga. Ayan, tiyaga lang. Kahit matalino ka, kung wala kang tiyaga, wala rin ano. Nung nag-aaral ka, may honor ka din. Wala naman. Okay lang yan. Wala namang ano. Kailangan lang talaga tiyaga. Ano? Anong pangarap na isang April? Nurse, doktor, or ano ba?
Makahanap po ng maayos na trabaho.
Ah, okay. So gusto mo pag nakapag tapos ka ng pag-aaral, magtatrabaho ka na kaagad. Bakit? Ayaw mong mag-aral ulit for college? Or kung gusto, mag-aaral ka uli.
<laughs>
Anong gusto mong kunin pag nag-college ka? Hindi ka pa decided.
Hindi po.
Anong grade mo na ba?
9 pa lang po.
Grade 9. Junior high. Okay, 9. So, pagpasok mo, grade 9.
Galing yan dyan.
Ah, ito yung isa mong kapatid. Ito po isa niyang kapatid na lalaki. Wala siyang pasok.
Meron po, hindi lang nagpasok.
So, ang napasok yung bunso tsaka ito. Tapos ikaw ang naiiwan dito. Ayan. So, ayan po mga kalingap si April, ang mabait na bata na nag-aalaga sa kanyang papa. Anong pangalan ni papa mo?
Roy po.
Ayan, kanyang papa Roy na na-stroke. 2 buwan pa lang na. Kailan siya na-stroke?
November.
November. Matagal na ba silang hiwalay ni mama mo?
Tagal na rin.
Wala kang kontak kay mama mo.
Wala.
Malungkot po. At iniwan sila ng kanilang mama. Ayan. Pero ang ano, nandito sila, sama-sama kayong magkakapatid. Yun yung masaya, ano? Masaya pa rin kasi magkakasama kayong magkakapatid. So, magtulungan kayo, ano, para makatapos ka ng pag-aaral and tulungan mo rin si papa mo para gumaling ka agad, ano? Ayan po mga kalingap. At mag-aabot po tayo ng konting tulong para kay April at para kay Kuya Roy. Ayan, yung kanyang tatay. Kuya, gaano kabait na anak si April para sa'yo?
Mabait naman Bata naman yan.
Mabait naman. Minsan ba nagagalit ka rin sa kanya?
May pagkakataon na gayon.
Nasisermonan mo rin siya minsan. Pero, sinasagot ka niya or hindi naman?
Hindi naman.
Ayan, sige kuya, pagaling ka ha. And sana mabilis yung recovery para makapagtrabaho ka ulit. Anong trabaho mo dati, kuya?
Nag-aano ng grass cutter. Tatanim ng pinya.
Bata pa po si kuya nag high blood. High blood ka ba, kuya?
High blood.
Ah, kaya ka na-stroke. So, ayan po mga kalingap si Kuya Roy at ang kanyang anak na si April. Ayan, ito po yung ating isa sa pinuntahan natin dito. May nag-refer po kasi sa amin dito. Ayan, maraming salamat po sa panonood ng aking video. Ayan, thank you so much, Kuya Roy. Ayan, may abot akong tulong sa'yo. Ayan, sa April na lang papupuntahin natin doon. Ito po yung bigas. Bigay po natin kay Abigail. Ay, hindi pala Abigail. April pala. <laughs> Ayan, nasa na si April? Ayan, bigas para sa inyo. Para may pansaing kayo mamaya. Ayan. Magluto ka na mamaya ha. Pagluto mo si papa mo. Lagaan mo si papa mo para lumakas ka agad. Ano? And bibigyan kita ng pambili nyo ng ulam. Ibili mo ng ulam ha. Ha? Hindi ko na, sa'yo ko na ibibigay kasi ikaw naman yung nagluluto, di ba? Ayan. So, ayan ito. Pagpasensyahan mo muna to ha. Pambili mo yan ng ulam. At yan, magluto ka ng maaga kasi maulan. Para makakain si papa mo ng maaga. Na? Ayan, sige, salamat sa'yo, April.
Salamat po.
Sige, yan. Maligo na kayo at nabasa kayo ng ulan. Ayan po yung mga batang ko sumama sa atin. Oh. Ito po yung aking guide. Yung pinagtitiktok ko pero ayaw mag-tiktok. Ayan, bibigyan natin siya ng ano, pambili niya ng candy. Pambili mo ng candy. Salamat sa pag-guide mo sa amin ha. Ayan po.